Hello mga kayads! Andito na naman ako. So we're at Bacortico. Timing na timing guys. Walang tao, walang customer. So dalawa lang sila. And dalawa lang din sila daddy. Magpagupit yung mag-ama ko guys. Tapos ang haba na ng buhok, especially itong batang to. Oh, grabe ang haba ng buhok. Dili, dili na. Korean. <laughs> Ay, kana bitaw mga bangs bangs. Awa di. Di ay na dong siya ra di pabuta dong kay masuko ra ba na dong. Remove na yang bangs dong. Oh, kay taas kayo, di na pwede sins ko. Kay daddy.
Balik mo saan?
Dito na talaga yung suki namin guys kasi 180 lang sila guys. Compared mo sa Taft, 380. Ah, sus, ang mahal. Dito at least yung 360 mo, dalawa na sila. Tapos magtitip ka lang. Del, unsa man imong style kato imong ipakita nako?
Oh, mara gyapon. Anak diri, anak na ni pero man gyapon ang likod.
Ambot lang. Depende man gud sa naong dad.
Ayo. Ako naon.
Dako kay kag naong.
Ah.
O lagi ibagay ba?
Ah.
Ha? O, pagkakuha na lang ato. Atong picture ba?
Ah. Pero ang imong hinapay ani anak lang gyapon.
Oh. Dako man taon siya kapapangi god. Unang di siya angay ang mga kuan.
Okay, ani nipis kayo gyud.
Oh, ma-emphasize ang ukaj. May isa. Ay, so mga kayads, oh, meron akong pimple. Ngayon pala talaga siya tumubo. Bullshit talaga eh. So we just had our breakfast. Ano bang oras ngayon? 9:30 kami nagising ni Kian. Si Daddy ang aga naman niya magising. So we had, ano, maganda, masarap yung ano guys, Highlands na corned beef. I highly recommend it. Maganda talaga siya compared sa Pure Foods. Kasi yung Pure Foods masyado siyang uga ba? Ano ba yung ano sa uga? Tuyo. Masyadong tuyo. Pero yung Highlands, ang sarap niya guys, swear. And then, nag-fried rice si Daddy using the mixed veggies. Ang sarap. Tapos sunny side up. So, uploaded na yung video namin kahapon. Pinublish ko na siya kaninang alas 6. Nag-premiere ako alas 6. So, ito naman ngayon, yung aking vlog for yung paano lang sa kanila. <clears throat> Nagpa-cut sila. Mamaya, yung may dinner kami nga sa Ettas. Nagpa-reserve na ako guys.
Pa-reserve na ako Ettas Restaurant. Doon lang sa may Paseo Arcenas. And sana makaabot kami kasi alas 5 and they are giving us 15 minutes wait time lang. Otherwise, bibigay nila sa iba. O, di ba? Ganun sila kalakas. And nag-uul ko sa kuang kuan, guys. Ayan o. Ewan ko kung bugas ba to or pinaakan og lamok. Pagkagising ko, tapos itong mga blemishes ko hindi talaga nawawala. Kung ano-ano na lang mga produkto. Siguro magpapalaser ako, no, para matanggal to. Guys, nindot kay lang sa amin dire, guys. Oh, kay kita kay imong tibuok lawas. Oh. Nakapang-uran lang ko, guys, pero nagbra ko kay na. Suko sa daddy, di ko magbra. After here, bibili kami ng gamot ko. Yung para diabetes ko and kay daddy din. Kasi guys, nag-maintain na talaga ako, guys. Uy, nag-maintenance na lang ko, guys. Kay mahirap na. Guys, so nakaalis na. Kalakaw na mi, guys. It's 3:10. Daan daw muna kami sa SM Seaside kasi magtitingin-tingin. Kasi 5 o'clock pa naman yung reservation namin sa Ettas Restaurant. And then, yun. And since maaga kaming natapos and nag-makeup ako, guys, again, I went with orange. Laway abri ang ko ano. Meron gyud dito tagapon kian. Miss Ken man din na kian oh. Pangalan sa kuan Miss nya Ken. Kuya kang kuya na. Medyo dark dark yung ating eyeshadow.
Nasa may napalit yan dito?
Kasi din, wow, <laughs> ako ra kato akong Levi's. So, ito yung outfit ko, guys. Naka yung flare na ano ba yon yung pants ko? Ah, pants slacks. Ang tawag ani, guys, is ano tawag kanang leggings flare. Oh, kana mo ni tawag dito sa H&M. Kining usa ganahan magsusuroy sa dito. Oh, kagwapo, bagong tupi. Itong dalawa. Itong isa oh, parang ulitaw lang. Ulitaw ka ba? May asawa ka na ba?
May apo na.
Ah, may apo na. Pero wala dito yung apo namin. Alright, so we'll see you guys sa SM. Dala ko yung aking gimbal and dala ko rin yung aking microphone para ma-filter ko yung ano ba yun? Ma-filter ko yung background noise, kung ano man yung music doon. Alright, sina Ken Pai, sinabihan ko na sila na at least be there before 5. Kahit sino mauna sa amin ba. Pero most likely kami yata yung mauuna. Kasi ang aga namin. So magpapagaso lang kami, guys, and we'll go directly to SM Seaside. I'll see you. Dito na kami sa SM.
Mag-ama ko. Punta daw kami ng H&M. Ito yung pa-outfit ko. Ito. I'm wearing my Chanel bag. Mamaya magpapapicture ako sa aking pa-outfit na Thailander. Uy, ano sa ning saba kayo, guys. Dala ko naman yung aking microphone. Mamaya, kakabit ko yon pag may music na naman. Punta daw kami ng H&M. Asa H&M? Taas. Taas lang tada. Taas. Ayan ako. Batang-bata. Ayaw niya sa bangs niya. Kasi daw, masyado daw maiksi. Sakto naman, God. Kaya pinagalitan ko. Batang to talaga. Batang pa nga, bata pa nga. Ano na, kanang magbuot ba? Wala ko di ganahan. Da, pagalitan ko. Ayan, tingnan niyo. Ganda na ano niya, kwintas niya. Siya lang bumili niyan. Murag hanap atong kamera. Hanap ba? Dili ra? Hanap among kamera. Basa pa kay kong buhok, guys. Huwag na akong di ganahan. Eh, kanang everyday bason ba? And so far, 3 days na ko gasigig basa ani akong buhok kay sikog lakaw. Tungod na akong sister-in-law ba? Sige mig lakaw. Sige na sa misiga, siga di ay. Ayan, H&M. Balik daw kami dito. Ayan, may nakita siyang pants. Oh, mubo ra gid na.
Awa. Mubo lagi.
Dito na bito tas ubos gikan.
Tingnan. Utana, ito
Dahil kini siya ulo, guys. Eh, ambot lang. Kani po iyang amahan. Sige, chug. Yo, yo. Ano maglalis gid silang duha.
Oh, Ito sa dira, mubo lagi na.
Isukod sa na. Oh, magbaha.
Wala lagi ato ang tindera.
So dito kami sa fitting room, guys. Kay nag-fit daw si Kian.
Gustong gusto niya talaga yung parang acid wash ba na kulay ng pants. Dedihado na naman tong pera ko nito ngayon. Kasi 1.5. 500 lang pera ng batang yun. Ay, nako. Hindi ko itong asawa ko. Pogi, pogi.
Gian, please proceed to 51. Gian, please proceed to 51. Thank you.
Guys, kabili talaga kami. Binilhan ko na lang talaga si Kian kasi meron siyang pera, pero 500 lang. Teka, sandali lang. So, 500 lang kasi yung pera niya. <laughs> Batang to, it is short pa jud ko karon. Ay, so binigyan, binilhan ko na lang talaga siya, guys, kasi gusto talaga niya yung ganong klaseng pants. Yung parang acid wash ba yun? Dati uso yun, di ba? Ay, nako. After nito, guys, diretso na kami sa Ettas. Kasi ibibigay nila yung slot, guys, after 15 minutes pag wala pa kami, 5 o'clock. Magfo 4:30 na. Biyahe pa namin. So, diretso na lang kami. So guys, we're here na at Ettas Restaurant. Naalala ko, dito kami na table din during sa birthday ni Daddy. And nasarapan kami dito sa kanilang cakes. Ayan yung cakes nila, oh. Sarap niyan, guys. Ayan. Sarap yung cake na yan. So, napaaga kami, guys, kasi nga, pagkatapos na makapili ni Kia ng pants niya, kaalis kami kaagad. So, gusto-gusto ng bata yung kanyang pants. Tingnan mo. Gusto mo yung pants mo? What will you say to Mama and Papa? O kiss your Papa. Ala kang hila, di mo kiss. Huh? Nya magpa-picture daw siya, guys, ng ganyan. Kasi hinahanap niya ng mga kaibigan mo, no? They were looking for that kind of color. Can you stand up so I can see? O, ganyan ba, guys? Sa luma pa yan namin ni Daddy. Unsay tawag na, Dad? Stone ash? Stone washed. Oh, acid wash. Stone ash naman. So, nana sila guys, ang mga Castellano family. Oh, ha? Daddy, say hi, Daddy. Hi. Oh, napo diri pita, guys, mga batanon. Ang mga igagaw, cousin. Hi, Dai Pai. Unya ang mga tulo, ang mga boys na ako, guys, para dito. Oh. Ari na lagi sila dire. Oh, hi. Nami sa Ettas, guys. Oh. Say hi. Say hi. Say hi.
Later, we will eat, guys. Mana! Dito na si Darwin, guys. And Mel. So, kompleto na kami, guys. Ah, si Seidel, wala pala. Lagi, tugnaw kay diha, lagi.
Sunday kay pinakabuhat. Kay full force.
Ang laki na namin.
Abot na ka to.
Ang laki ng family. Oo, uy, kaya nagsara ba yung taon ka mang kakuyog. Salamat sa mo major sponsor. <laughs> Sa uulitin. Next year pod. Ang sunod na sang sponsor kini na pod. Oh, sponsor. Oy, AVP, ang sunod sponsor karon. <laughs> Aday, aday. Aday. Oh, sponsor karon. Okay. Bye-bye. Oh, documented yun na. So guys, tapos na kami kumain and we will go to Abaca. Magko-coffee. And again, I'm so happy, guys. We're finally okay na talaga ni na Armin, ng anak niya. So, all good. And yung buhok ko, mura ko gibugno. <laughs> Busog na busog ako, guys. Ang sarap ng food namin. So, I'm really, really, really happy, guys. Kahit na after 8 years pa lang kami nagkita ulit. Okay lang yan. Life is short, guys, para mag, ano tayo, mag-dwell tayo sa past. Diba? So, all good. Tura ay. Coffee kami, guys, with Mommy and Daddy Joe. Daddy Glenn. Ha?
Asa tong reenactment, Jean?
Naani mo ang reenactment. Coffee, coffee muna kami.
Three, smile.
One more. Three. One, two, three. Three, smile. Again.
One, two. Okay.
Oh, pero.